Okay guys, uh, sa mga merong uh, ganitong sasakyan, uh, Bigote, uh, B T I, at saka sa mga Honda Civic na S I R body. Yan. Uh, kapag na-encounter nyo na ganito, uh, hirap umandar. Uh, kumbaga, kapag mainit ang makina, hirap umandar. Pero kapag malamig, uh, one click. Yan, ito guys, uh, bibigyan ko kayo ng kasagutan kung alin lang ang nagiging problema niyan. Yan, kapag uh, malamig, one click. Kapag mainit ang makina, uh, hirap umandar. Yan, ganito lang ang gagawin nyo guys. Yan, bali meron tayong uh, negative. Yan, magdadagdag lang kayo o additional na wire. Yung mataba guys ha, yung mataba na wire. Kumbaga, mas mataba pa sa uh, number eight. At tapos mas mataba pa sa original niyang uh, wire para sa negative. Yan, ito guys, papaliwanag ko sa inyo ha. Kaya ganyan na nahihirapan yan uh, kapag mainit ang makina. Kasi uh, medyo kulang yan sa body ground o sa engine ground. Kasi ito guys yung kanyang uh, engine ground. Yan, kumbaga dito siya nakakonect, negative, diretso rito sa may uh, kaha ng sasakyan. Tapos dito na siya tumawid, guys. Yan, ito na siya ngayon. Yan, ito yung ground niya, diretso rito sa may makina. Yan, kaya may time na minsan na nahihirapan siyang umandar kasi nga napakaliit ng kanyang mga wire para sa negative. Ngayon guys, uh, ganito lang gagawin nyo. Bibili kayo sa auto supply ng matabang wire. Kumbaga, ang sabihin nyo, yung uh, wire na kasing laki ng uh, ginagamit sa welding machine. Katulad nito guys, uh, matabang mataba. Medyo may kamahalan lang pero uh, mas maganda to guys. Yan, uh, mataba talaga. Tapos dito nyo ilalagay sa negative terminal. Tapos dito, diretso sa starter motor. Turo mo rin. Yan, diretso dyan guys, sa starter motor, sa ibabaw. Yan, uh, number fourteen na tornilyo. Diretso rito sa may starter motor, tapos diretso rito sa negative. Yan, bali ito guys yung uh, may-ari. Yan, si Sir, uh, munti ka nang uh, bumili ng battery kasi akala niya kasi sa battery ang problema. Yan. So ngayon na uh, ginawa na namin to. Yan, uh, natuwa siya kasi nag one click na. Yan, sir, uh, ano masasabi mo sir? Hindi ka gumastos na bili ng battery.
Ayos, akala ko battery na. Yun pala ground lang.
<laughs> Sir, baka may babatiin ka sir.
Ayos. Shoutout sa pamilya ko.
Yan, si sir. Bali, ito si sir, tapos ito yung kas kasama. Sir, ikaw baka may babatiin ka.
Thank you. Solid. Ang gawa, ang bilis.
Yan, sige nga Rek, start mo Rek. Yan, kanina kasi guys, ang nirereklamo sir, hirap na hirap umandar.
Yan. Sige. Patay. Start. Patay. Start. Okay. Sir, ano ba? Wala na, wala ka na problema.
Ayos, wala nang problema.
<laughs>
Walang gastos. Walang gastos sa ba- baterya.
Yan, balik ka na lang guys.
<laughs>
Basta kahit ano sasakyan, basta hirap umandar kapag mainit ang makina. Yan, ang una nyong gawin, uh, i-check nyo yung uh, kanyang mga negative na wire. Yan, minsan guys, uh, nagko-corrosion. Minsan naman, uh, katulad nito, uh, kumbaga malapit na siyang uh, mabulok. Kaya ang gagawin nyo, uh, huwag nyo nang alisin yan, mag-additional na lang kayo ng uh, wire na dito sa may negative terminal, diretso sa starter motor. Yan, magiging uh, maayos ang sasakyan nyo. Bali, magiging problem solved talaga. Sir, maraming salamat po.
Thank you, thank you, solid.
Yan, ganun lang guys. Ha. Bali sa mga may problema sa inyo sasakyan, basta mga electrical. Yan, i-search nyo lang ang aking YouTube channel. G N Paladin na YouTube channel. Tapos meron din tayo mga ina-upload sa ating uh, Facebook, uh, Bert Paladin. Okay guys, uh, thank you.